Ikadalawamput tatlo ng Setyembre, taong isang libo't pitong daan at animnapu't dalawa, dumaong ang mga barko ng hukbong pandagat ng mga Briton sa Look ng Maynila na naging hudyat ng pag-okupa ng mga ito sa lungsod at sa karatig na punduhan ng Cavite sa mahigit labing walong buwan at sa kabila ng pagiging kolonya ng bansa ng mga Espanyol. Ginawa nila ito bunsod ng nagaganap na pitong taong digmaan sa Europa noong panahong iyon kung saan naging kalaban ng Britanya ang Espanya, dahilan upang magkaroon ng layunin ng mga Briton na pahinain ang mga Espanyol sa pamamagitan ng pagkapi sa kabisera ng isa sa mga kolonya nito para magkaroon din ng oportunidad na makapagkalakal sa China. Ipinangako nila sa mga Pilipino ang kaligtasan, kalayaan sa pagsamba at patas sa kalakalan kung hindi sila pumanig sa Espanya, at mayroong mga ginamit ang oportunidad na ito upang kumampi sa mga Briton para labanan ang Espanya katulad ni Diego Silang. Sa kabila nito, naging maikli ang pag-okupa ng Britanya sa Maynila dahil sa agarang pagtatapos ng digmaan sa Europa, dahilan upang formal na umalis sa mga puwersa kasunod nito. Ngunit nakapag-iwan sila ng kanilang bakas sa ideolohiya ng mga mamamayan kung saan naipakita ang kakayahan na subukin ang pamamahala ng Espanya na nagbigay daan para sa mga pag-aaklas sa hinaharap.